Sa pananalasa ng Super Typhoon sa Northern Luzon, kaliwa't kanang pagguho ng lupa ang naitala. Bandang alas sais ng hapon kahapon September twenty-one, dalawang sasakyan ang nabagsakan ng lupa at bato sa Marcos Highway sa Puyopoy, Taloy Sur, Tuba, Benguet.
Yung details po ng may-ari ng sasakyan and other details po about sasakyan is ongoing pa lang po yung coordination ng P N P. Wala pa po silang napapasa sa amin na report po kung kanino po yung sasakyan. Pero um, taga La Union daw po yung ano.
Ligtas naman ang mga sakay nito dahil sa ulan dulot ng bagyo, nagmistulang ilog ang kalsada.
Nako, stranded kami. Marcos Highway, not possible.
Pero kaninang hapon, isinara ang kalsada sa pagguho ng lupa sa Sitio Bugis, Barangay Poblacion. Ito'y matapos mabagsakan ng lupa at mga bato ang ilang mga sasakyang dumaraan. Mayroon ding ilang nasugatan.
Ala, patulong po, ti Tuba. Patulong po ti M D R R M O ti Tuba. Grabe po ti casualty dito ibigis. Kailangan po ng emergency. Ala, dati agtitinag oh.
Agad namang umaksyon dito ang M D R R M O at agad isinagawa ang clearing operation. Pansamantala ring isinara sa mga motorista ang bahagi ng Asin ng Alisan San Pascual Road matapos humambalang sa kalsada ang mga gumuhong lupa at nagtumbahang mga puno.
Yung iba po, ongoing yung road clearing. Pero yung iba naman po, okay na po, na-clear na po siya. May evacuees na po kami, ma'am.
Mm-mm. Ilang families po yun?
Sa Twin, sa Twin Peaks po.
Mm-mm.
Dalawa po, bale dalawang individual din po yun. Outside evacuees po sila.
Isinara na rin sa mga motorista ang Kennon Road dahil sa mga nagbabagsakang puno sa Twin Peaks, Tuba, Benguet. Ininspeksyon naman ni Baguio City Mayor at I C I Special Advisor Benjamin Magalong ang proyektong rock netting sa Camp six para matiyak ang kaligtasan ng mga motorista. Sa bayan ng Bokod, tinanggal ng mga pulis ang ilang batong naghulugan sa kalsada. Sa bayan ng Atok, hindi madaanan ng Jose Mencio Provincial Road, partikular sa Pinanchay Section dahil sa pagguho ng lupa. Naiulat rin ang pagbagsak ng mga bato sa bahagi ng Kilometer thirty-three sa Topdak. Sa Itogon, nagsagawa ng Oplan Tangguyob ang mga pulis noong Sabado, September twenty, partikular sa Virac Itogon kung saan naitala ang malawakang pagguho noong nakaraang bagyo. Pinayuhang lumikas ang ilang mga residente dahil sa banta ng bagyo. Sa Mountain Province, nananatiling one-lane passable ang junction Talubin Barlig Natonin Paraceles Kalakad Road sa pagitan ng Sitio Pinantao at Balabag matapos magsagawa ng clearing operations ang mga kinatawan ng P N P at D P W H Second District Engineering Office. Sa Bontoc, nagsagawa rin ng clearing operations ang D P W H Mountain Province First District Engineering Office sa bahagi ng Barangay Kalutit na naapektuhan ng landslide. Samantala, iniulat din ang landslide sa kahabaan ng Bontoc Mainit Provincial Road habang one-lane passable naman ang Talubin Barlig Road. Vanessa Bugtong, R N G News.